Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa Araling Panlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. Yo class! Ready na ba kayong maglakbay sa nakaraan? Dahil today, isa na namang history adventure ang susubukan natin. Pag-uusapan natin kung paano nabuo ang mga kabihasnan sa tabi ng ilog. As in, hindi lang basta tubig, kundi source of life at source of power. Aalamin din natin kung paano naging susi ang mga ilog sa pag-usbong ng kabihasnan. Ready na ba kayong ma-unlock ang secrets at sinaunang China at Egypt? Let's G! Focus tayo! Ito ang goals natin today. Basahin natin ng sabay-sabay ang kasanayang pampagkatuto. Handa na ba kayo? Let's go! Napatutunayan ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao sa pag-unlad ng mga kabihasnan. Mga layunin. A. Naipapaliwanag ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao sa pag-unlad ng mga kabihasnang Minoan at Mycenaean sa Mediterano. B. Napapahalagahan ang papel ng kalakalan at kultura sa pagbuo ng makulay na kabihasnan. C. Nakagagawa ng simpleng poster ng kabihasnang Minoan at Mycenaean at ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa kalakalan. Tara na at tingnan natin ang memory skills mo. It's review time! I-level up mo na yan! Sagutin natin ang mga tanong ngayon. Saan matatagpuan ang kabihasnang Minoan? Sige nga, pakinggan natin si Mochi.
Yes po, ma'am. Ma'am, ang kabihasnang Minoan po ay matatagpuan po sa Crete. Isa itong malaking isla sa bansang Greece po.
Alright, very good. At syempre, sila ay kilala rin sa makukulay na fresco, palasyo ng Knossos, at mahusay na kalakalan sa dagat. Very good, Mochi.
Ano ang kahalagahan ng kalakalan sa mga sinaunang kabihasnan? Tanungin natin si Thea Beats tungkol dito.
Ma'am, ang kalakalan po ay mahalaga sa mga sinaunang kabihasnan. Dahil po dito, nakakatulong ito para makakuha sila ng mga bagay na wala sa kanilang lugar, tulad po ng pagkain, ginto, tela, o kaya kagamitan po.
Alright, very good. So, ang galing ninyo sa inyong mga memorya. Ready na ba ang mga brain cells ninyo? Game na, besh! Simulan natin to. It's tama o mali ang kahulugan time. Tingnan natin kung gaano kakabisa ang mga meaning. Ready na ba kayo? Tara, sagot-sagot na. Ang unang word ay kalakalan. Pagpapalitan daw ito ng mga kalakal o produkto. Tama ba ito o mali? Five seconds left. Ang tamang sagot ay tama. Tama o mali? Palasyo. Malaking gusali na ginagamit sa pamumuno at kalakalan. Isip-isip din pag may time, hindi puro vibes. Last five seconds. Ang tamang sagot ay mali dahil ang palasyo ay pangunahing tirahan ng hari o pinuno at sentro ng pamahalaan. Bagamat may maaaring ganapin na kalakalan sa paligid nito, hindi ito pangunahing gamit ng palasyo. Tama o mali? Sining. Mga malikhaing gawa ng tao tulad ng pinta, eskultura at mga palamuti. Timer ticking! Slay or delay? Five seconds. Ang tamang sagot ay tama. Tama o mali? Trojan War. Isang tanyag na digmaan na umusbong sa pagitan ng mga Mycenaean at Trojan. Uy, timer's ticking! Channel your inner quiz. Five seconds. Ang tamang sagot ay tama.
Tama o mali? Mediterranean. Dagat na matatagpuan sa pagitan ng Europa, Asia at Africa, kung saan naganap ang kalakalan ng mga sinaunang kabihasnan. Huwag nang mag-overthink mga beshi. Go with your guts and trust your brain. Five seconds left. Ang tamang sagot ay mali. Mali ang pagbanggit sa Asia. Ang Mediterranean Sea ay matatagpuan sa pagitan ng Europa, Afrika at kanlurang bahagi ng Asya, hindi buong Asya. Angkop na sabihin na ito ay nag-uugnay sa tatlong rehiyon sa pamamagitan ng kalakalan. Alright class, let's explore pa. Tara, alamin natin to ng mas malalim. Ating talakayin ang pakikipag-ugnayan ng tao at kapaligiran sa pag-unlad ng kabihasnang Minoan at Mycenaean. Kabihasnang Minoan, Isla ng Crete. Umusbong sa isla ng Crete noong circa two thousand to one thousand four hundred fifty B K or bago ang kasaysayan, isang arkipelago sa dagat Mediterranean. Sabi dito, isang makasaysayang island life ang naganap sa Crete. Dito nagsimula ang Minoan Civilization. Nakasakay sa alon ng karagatan, nag-trade at nag-innovate. Ready ka na bang mas kilalanin ng Minoan vibes? Let's go! Ang mga Minoan ay nakipagkalakalan sa mga karatig na rehiyon sa Mediterranean. Kasama na dito ang Greece, Cyprus, Egypt, at Syria. O mga besh, imagine niyo to. Walang Shopee o TikTok noon. Pero ang mga Minoan, master na sila sa trade. Swak na swak ang moves nila pagdating sa kalakalan. Papunta ng Greece, Egypt, Cyprus, name it. Tara, explore pa natin kung paano naka-level up ang kabihasnan nila. O mga ka-agri-fam, alam nyo ba na ang Minoan ay legit plantitos at plantitas ng ancient times? Nakatuon sila sa pagsasaka ng trigo, ubas, olive, at pangingisda. Combo meal ng kalakasan. Kaya, let's vibe kung paano nila na-maximize ang yaman ng paligid nila.
Pagtayo ng mga sistema ng drainage at imbakan ng tubig. Halimbawa na lang sa Knossos, upang kontrolin ang pagbaha at solusyonan ang kakulangan ng tubig sa tag-init. Grabe, no? Para silang water engineers ng ancient times. Ayaw nila ng baha, pero ayaw din nilang ma-dehydrate. Hydrated is happy, even in history. Kaya, hashtag smart moves ng Minoan. Umusbong sa mainland Greece, partikular sa lupaing Peloponnese, noong circa one thousand six hundred to one thousand one hundred B K or bago ang kasaysayan. O ayan mga besh, lumapag na ang mga O G mainlanders ng Greece, mga bossing ng Peloponnese. Parang sila ang main character ng ancient Greek drama. Kaya, let's explore pa more! Bulubundukin at hati-hating lupain na may matabang kapatagan at bukana sa dagat. Imagine niyo to mga besh. Bundok sa likod, dagat sa harap. Tapos, fertile pa ang land. Parang best spot for adventure and farming. Mycenaeans really said, why not both? Pagtatayo ng muog. Malalaking kuta at makakapal na pader sa kanilang mga lungsod, tulad ng Mycenae at Tiryns, bilang proteksyon laban sa digmaan. Literal na di sila nagpapastress. Sila ang O G sa secure the area. Walang makakapasok, walang magkakagulo. At kung may threat, may fortress agad. Nakipagkalakalan sa mga rehiyon tulad ng Egypt at Anatolia, nagluwas ng olive oil at palayok. So sila daw ang export kings. May dala silang oil at aesthetic jars. Parang Shopee haul, pero pang ancient level. Nagtanim ng mga produktong agrikultural at nagmina ng mga metal na nagbigay ng kayamanan. Big brain moves to mga besh. Imagine ninyo, planting crops, mining metals, tapos boom! Level up ang economy. Parang Minecraft, pero I R L. Epikong Iliad at Odyssey ay puno ng mga kwento ng paglalakbay at pakikidigma na nagpapakita ng pakikipag-ugnayan ng Mycenaean sa dagat at lupa. So class, kung may TikTok noon, for sure, viral ang Iliad at Odyssey. Pak! May bakbakan, may biyahe, kaya classic Greek drip.
Sumasamba sa mga Diyos na may kaugnayan sa kalikasan, tulad ng Diyos ng araw at kalupaan, pati na rin sa mga bayani ng digmaan. O class, bago pa si Thor at Loki, may O G gods na na sina Zeus, Helios at Athena. Nature plus war? Greek mythology na yan. Let's go! Mga pagtugon sa hamon ng kalikasan. Minoan. Upang matugunan ang mga hamon ng pagbaha, nagsagawa sila ng mga solusyon sa irigasyon at imbakan ng tubig. Noon, kapag bumabaha, pwedeng masira ang pananim o bahay. Kaya, ang mga sinaunang tao ay gumawa ng mga kanal at lalagyan ng tubig. Parang malaking poso o dam para hindi sila mawala ng pagkain o malunod sa kanilang lugar. Ang kanilang sistema ng urban planning ay nagpapakita ng advanced na teknolohiya upang makaangkop sa kanilang kapaligiran. O class, ang urban planning, yun yung maayos na pag-aayos ng lungsod, kung saan nila ilalagay ang mga bahay, ang daan, ang palengke, at mga kanal. So kahit noon pa, may sistema na sila para hindi magulo ang pamumuhay. Ang muog at pader sa Mycenae at iba pang lungsod ay nagsilbing proteksyon mula sa pagsalakay. Alam nyo ba, noong sinaunang panahon, maraming kaaway at mananakop. Kaya, nagtayo sila ng makakapal na pader sa paligid ng kanilang mga lungsod. Ang sistemang militar at agrikultura ng mga Mycenaean ay nakatutok sa pagpapalago ng ekonomiya at pagtatanggol sa teritoryo. Dito, ang agrikultura ay tumutulong sa kanilang kabuhayan. Nagtatanim sila ng pagkain gaya ng trigo, ubas at olives. Ang militar o hukbong sandatahan ay ginagamit nila para ipagtanggol ang kanilang lugar laban sa mga kaaway. Kaya kapag maraming ani, yumayaman ang komunidad. At kapag maraming malakas na militar, ligtas ang mga tao at teritoryo nila. Tara, i-explore na natin ang buhay ng mga sinaunang tao sa paraang ikaw mismo ang gagalaw. Let's G! Hands-on muna tayo. Let's learn by doing.
Pangkatang gawain. Poster making. Nakagagawa ng simpleng poster ng kabihasnang Minoan at Mycenaean at ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa kalakalan. So, gamit ang kulay, creativity at kaalaman, gagawa kayo nito. Kaya, good luck at bibigyan ko kayo ng sampung minuto para sa poster making. Flex na natin yung mga learnings nyo. Tara, sabay-sabay nating i-practice ang natutunan. Mm-hmm. Paano nakatulong ang kalakalan sa pagpapalaganap ng kultura at kaalaman sa pagitan ng mga kabihasnang Minoan at Mycenaean? Tanungin nga natin si Mochi.
Ma'am, nakatulong po ang kalakalan sa pagpapalaganap po ng kultura at kaalaman dahil dito po sila nagpalitan ng ideya, produkto at teknolohiya po.
Alright, so dahil daw sa trade, nagka-share sila ng gamit, style at ideas. Parang exchange gift ng kultura noon. Very good, Mochi. Ano ang papel ng mga palasyo ng Minoan, tulad ng Knossos, sa pagpapalago ng kanilang ekonomiya at kalakalan sa Mediterranean? Tanungin nga natin si Luna Blocks.
Ma'am, ang mga palasyo po noon tulad ng Knossos ay nagsilbing sentro po ng kalakalan, imbakan ng produkto at pamahalaan po, kaya lumago ang kanilang ekonomiya sa Minoan.
Alright, so sabi dito parang main H Q ng trade. Dito sila nag-store, nag-deal, at nagplano kaya't umangat ang Minoan sa negosyo. Paano nagkaroon ng epekto ang kanilang mga kalakal tulad ng tanso, jade at tela sa kanilang ugnayan sa mga kalapit na sibilisasyon gaya ng Egypt at Mesopotamia? Sige nga, Thea Beats, sagutin mong tanong.
Ma'am, ang mga kalakal po tulad ng tanso, jade at tela ay nagbukas po ng ugnayan at palitan po ng kaalaman sa mga kabihasnang tulad ng Egypt at Mesopotamia po.
Alright, so dahil sa trade ng tanso at tela, naging close sila sa ibang sibilisasyon. Parang B F F sa palitan ng gamit at ideas. Grabe, no? Mula sa agrikultura hanggang pakikipagkalakalan, panalo talaga ang Minoan at Mycenaean. Iba sila sa diskarteng harapin ang hamon ng kalikasan at makipag-ugnayan sa iba.
Ngayon naman, tingnan natin kung gaano karami ang napulot nating kaalaman. It's time to flex those brain cells! Kaya, check natin kung ready na ba kayo to show what you know. Alamin natin kung gaano kalalim ang pagkakaintindi nyo sa kabihasnang Minoan at Mycenaean. Walang pressure, just do your best. Kaya yan! It's pagtataya time. Good luck!